Magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol sa agawan ng tanso sa Tondo, Manila. Nung napapanood ko po yan, unang-unang nasa isip ko agad yung about greediness. Ayun yung unang-una kong na-observe sa mga tao na nasunugan na ngayon mga tao, pwedeng hindi na ulit maibalik yung mga gamit nila or ano pa man, o mga pera nilang nasunog, pero kahit man lang, no, dun sa kuryente nila ay maibalik. Pero nakita po natin doon, nakita po natin ang mundo talaga ngayon, na napaka-greedy, napaka-selfish talaga ng mundong ito. So kaya ang pag-uusapan po natin ngayon is anong greed muna. So the Bible speak quite a lot about greed. So pinag-uusapan, malinaw ang pagtuturo nito na ang kasakiman ay isang kasalanan at panganib sa espiritual na buhay ng tao. Ibig sabihin, pwedeng nakasira ng espiritual ng isang tao. Dalawang klase po kasi ang greed. Unang-una, may mayaman na greed at may poor na greed. Sabihin, wala sa estado ng buhay ang pagiging sakim o sa kasakiman na status. No? Hindi naman porket mahirap, hindi na siya greed, o hindi porket mayaman siya, hindi na siya greed. So, wala sa estado ng buhay because it's about sin. At talagang destructive ito. Yung greediness is about destructive in our spirituality. So, narito ang ilang mga pangunahing punto at talata tungkol sa greediness ayon sa Biblia. Nakita po natin, na-research po natin, ano-ano itong mga ito. Unang-una, ang kasakiman ay nagdudulot ng kaguluhan. Tama po ba? Yung kasakiman, nagdudulot po siya ng kaguluhan sa buhay at sa buong sambahayan, sabi ng Biblia, at ng buhay ng isang tao. Nagdadala ng kasiraan, kaguluhan sa buhay ng isang tao. Ayon sa Bible, sa Kawikaan 15:17, sabi doon, ang gahaman sa salapi ay nauuwi sa kaguluhan. Ngunit ang tumatanggi sa suhol ay mabubuhay ng matagal. So hindi directly sinasabi doon yung agawan nila, pero yung gahaman sa salapi ay nauuwi sa kaguluhan. Kasi yung mga tanso na yon, pwede nila yun ipakilo sa junk shop, tapos magkakapera sila. Kaya ngayon, nag-aagawan sila kasi napakataas na ng kilo niyan. Kung pupunta tayo sa junk shop, talaga mabibenta nila po yan ng mas mataas at talagang kikita din sila, pambili nila ng pagkain nila or what, kung ano pa man. Pero nakikita po natin doon, unang-una, ang kasakiman ay nagdudulot ng kaguluhan. Mga kapatid, think about this verse at reflect about this verse na ang kasakiman ay nagdudulot ng kaguluhan. Ganun po yun. Ang kasakiman ay nagdudulot ng kaguluhan. So pangalawa po, ang kasakiman ay pagsamba sa Diyos-Diyosan. Paano po nangyari yon? Na parte pala sa Biblia, sabi pala ng Biblia, Ang pagsamba daw sa Diyos-Diyosan, hindi lang sa mga idol, sa tao, pero yung pagiging sakim, hindi lang sa kapangyarihan, kundi sa pananalapi at kahit anong position pa. So sa Colossians chapter 5 verse 3, ay 5, 3, 5, sa Colosas 3:5, sabi doon, kaya't patayin na ninyo ang pagnanasang makamundo, ang pakikiapid, karumihan, masamang pagnanasa at kasakiman sa isang uri na isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Malinaw po na ang kasakiman daw ay isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyosan ayon kay Pablo. Sinabi ni Pablo sa mga taga-Colossians na ang kasakiman ay pagsamba sa Diyos-Diyosan, hindi lang sa mga rebulto, hindi lang sa mga tao. Kasi ang kasakiman ay hindi lang simpleng pagnanasa ng sobra. Ito ay kinukumpara sa pagsamba sa Diyos-Diyosan dahil inuuna nito ang material kaysa sa Diyos. Kasi mas inuuna mo na yung material kaysa sa Diyos. So ang nangyayari, yung material na yung hinahabol mo, hindi na ang Diyos. Kasi malinaw sa Bible na seek first in the kingdom and His righteousness, and all these things will be added unto you. Malinaw, very clear, na dapat unahin natin ang Panginoon sa ating buhay. So kaya nakakalungkot kasi maraming tao, no, kapiraso lang yung binibigay nila kay Lord, tapos nahuhuli pa si Lord sa buhay po nila. Kaya importante po na unahin po natin ang Panginoon. Paggising pa lang natin ng umaga, pasalamat tayo, buhay tayo, may nakain tayo, may trabaho tayo, may inuuwian tayong pamilya, at marami pa pwede tayong ipagpasalamat po sa Diyos. Ayan po yung pangalawa. Ang kasakiman ay pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pangatlo po, babala ng Panginoong Hesus laban sa kasakiman. Ulitin ko po ulit, babala ng Panginoong Hesus laban sa kasakiman. Lucas 12:15, sabi doon, at sinabi ninyo sa kanilang lahat, at sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Malinaw, sinabi ni Jesus, sinasabi niya ito sa mga Pariseo na mag-ingat, o sa mga disciple niya, tinutukoy niya rito yung mga Pariseo at sinasabi niya sa kanilang mga disciple na mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman. Kasi ang dami talagang sakim sa salapi, sa kapangyarihan, sa posisyon. Sabi doon, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Di ba ayon kay Jesus na ating Panginoon, hindi nasusukat ang tunay na buhay sa kayamanan at dapat tayong mag-ingat sa kasakiman dahil ito ay mapanlinlang. Grabe, mapanlinlang ang kasakiman sa buhay. Kaya ayan po yung babala ng ating Panginoong Hesus patungkol sa kasakiman. Pang-apat, ang kasakiman ay nagdudulot ng kapahamakan. Grabe, no? Napapahamak ang isang tao na sakim.
So sabi sa unang Timoteo 6:9 hanggang 10, sabi doon, ang mga taong nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masama. Malinaw po. At mga hangal na hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa panghahangad ng yumaman, ang mga tao ay nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. Sinabi doon na hindi masama ang pera, pero ang pag-ibig sa salapi o kasakiman ay ugat ng kasamaan at nagdudulot ng maraming problema sa buhay. Diba, hindi masama yung umahawak ng pera. Hindi masama yung pera pala. Ang masama yung umahawak ng pera. Depende kung paano mo ito ginagamit. Para ba kay Lord? Para ba sa kapangyarihan mo? Para sa kagustuhan mo lang? O para ba sa kaluluwalhati ng ating Panginoon? At pwede siyang malugod sa lahat ng ginagawa natin kung tayo ginagamit ang pananalapi. Kung tayo ginagamit natin ng maayos ang ating pananalapi. Ayan po yung pang-apat, ang kasakiman ay nagdudulot ng kapahamakan. Pang-apat, hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang sakim. Hindi magmamana. Will never inherit the kingdom of God kapag ikaw pala ay sakim. Sabi sa Efeso 5:5, alam ninyong walang bahagi sa kaharian ni Kristo at ng Diyos ang taong nakikiapid, mahalay, sakim. Ang kasakiman ay isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Sabi doon, walang bahagi sa kaharian ng Diyos ang taong nakikiapid. Grabe, para kung meron pa tayong mga panahon, meron pa tayong oras, pwede tayong mag-repent, taong mahalay o sakim. Ang kasakiman ay isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Inulit-ulit ni Pablo na ang kasakiman ay isang uri ng idolatry. So ang kasakiman ay hadlang sa kaligtasan. Kung hindi ito pagsisisihan at tatalikuran. Papunta ang taong sakim sa hell. No? Simpleng pagsisinungaling, di ba? Kasakiman, pwede kang mapunta sa impyerno. No? Hindi porket pumatay ka, no? Ganon, no? Kumbaga, kahit greediness, pwede kang pumunta sa impyerno. No, kapag ikay nawala na dito sa mundong ito. So, pang-anim, imbis na kasakiman, turuan ng sarili sa kasiyahan at kabutihang loob. Magpayaman tayo sa kabutihang loob. Sabi sa Hebreo 13:5, huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Ang kasakiman sa kung anong meron tayo ay or ang kasiyahan sa kung anong meron tayo ay panlaban sa kasakiman. So kasiyahan, makontento sa buhay. Kung anong meron tayo, makontento na tayo. Huwag tayong gumawa ng masama para lang kumita tayo ng pera, para lang mabuhay tayo, gagawa tayo ng kasalanan o masama. So gamitin natin ang ability natin para gumawa po ng mabuti. Magpayaman tayo sa kabutihang loob ng puso natin at masiyahan tayo kung anong bagay na meron tayo. So, to conclude, para maibuod natin, nagdadala ng kaguluhan ng kasakiman. Pangalawa, uri ng Diyos-Diyosan ang kasakiman, nalalayo sa Diyos ang taong nagiging sakim. Nagdadala ng tukso, kapahamakan at kasalanan ang taong sakim. Dapat iwasan at palitan ng kasiyahan, pagtitiwala sa Diyos at pagbibigay. At maraming maraming pong salamat. I hope na nandyan po kayo nakikinig sa ating maiksing sharing of the word. At kung di ka pa nakalike, don't forget to like and subscribe and comment na rin at share mo na rin sa mga kaibigan mo para magdala po ng pagpapala. Maraming maraming pong salamat ulit at palagi po nating tatandaan na mahal na mahal po tayo ng Panginoon.